Rito.
Ay ano?
Tingnan natin.
Yung ano ba tawag din eh?
Ay, ano yan? Lobster.
Lobster.
Lobster, oh.
Ayun, the picture mo yun sa loob ng ano, meron pa doon.
Eh, naman, eto naman.
Laki.
Ano po. Eh, yung yung po namin kasi.
Ayan, ano yung sungot. Eh, malaki na rin pala. Hindi
Oo, 4 na buwan yan eh. Ere, 4 na buwan yan.
Mahusay pala magpalaki itong si kumpare, oh.
Ha.
Eh, kita mo naglakihan ng tiyan.
Hindi, sa 4 na buwan, malaki yan.
Oo. Oh. Eh, nag-aataga pag-alaga kito, naglalakihan ng tiyan.
Oh, <laughs> oh, ilagay mo na dun.
Yang, yang.
Ilan ba ba yan, Didi yan?
Ay, tingnan mo.
Tingnan natin.
Ayan lang oh.
Ay, may malaking, laki-laki ng sipit, oh.
Ayan, meron ng fishball.
Grabe, ang laki ng sipit.
Meron ba lang followers mo?
Ano pa lang, nasa 3,000 pa lang mahigit. Dapat matan 7 lang. Ay, nakakadali pa palang bangus, oh. Ito po mga idol yung natatanggal na nila sa lambat. Mga wala tayo ibang isda nakuha, tilapia.
Ala, walang tiyan. Bangus ang bangus.
Ah, puro bangus na nakuha. O, tapak-takpan na natin at baka mabilasa. Ala mabenta. Ito mga idol yung tinatawag na buwan-buwan. Isda dito, hindi masyadong pansinigan ito. Kasi hindi na nabibili. Matinik kasi. At tama po may RN Flies da, no, gwapong-gwapo. <laughs> Pero po yung bantay at luluto ng ulam.
Hello. Shoutout po dyan sa inyo lahat. Mga idol.
Ano ba ilulutuin natin?
Nag-recipe po ng sinigang na Baboy.
manok. Ko, sarap.
Ito ang tanghalian.
Nagsawa na siguro sila sa isda kaya kakarne na oh.
Medyo malansa na bibig namin.
Nagkakaliskis na raw eh.
Ito yung binibilad nilang mga tilapia saka bangus. Piniprito pagka natuyo na. Yung mga lambat nila ando doon sa gawi doon. Ewan ko lang kung meron dito sa gawi rito. Tansya ko marami pang laman yung palaisdaan, marami pang gumagalaw sa ibabaw eh. Pag matatama yung iuumang na lambat, marami pang huliin. Tsaka kahit na ilang araw yung lambatin, hindi maubos yung laman. Kailangan din patuyuin para pati mga isdang lubog, hipon, biya, ayungin, makukuha rin. May hulog ba kayo, alimango?
Meron. Kaso nga lang eh, kinana ng bidbid eh.
Ah, nadali ng mga bidbid. Pero,
Ah, picture mo yung sa balde. Ayun yung sa balde.
meron daw palang alimango rito.
Ay ano,
Ay,
Tingnan natin.
yung ano ba tawag din eh?
may oh.
Ay, ano yan?
Ano yan?
Lobster.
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 Tapos yan, ayun, picture mo yung sa loob ng ano, meron pa doon.
Lobster, oh.
Eh naman, eto naman, ano, sugpo.
Laki, oh. Laki.
Eh, yung sugpo namin kasi,
Ayan, ano yung sungot. Eh, malaki na rin pala. Hindi ko...
Ah, oo, 4 na buwan yan eh.
nasiyab.
Malaki.
Ere, 4 na buwan yan.
Mahusay pala magpalaki itong si kumpare, oh.
Ha.
Eh, kita mo naglaki yan ng tiyan.
Hindi, sa 4 na buwan, malaki yan.
Oo. Oh. Eh, yung nag-aataga pag-alaga kito, naglalaki yan ng tiyan.
Oh, <laughs> ilagay mo na ron.
Malaki rin yan. Yang.
Ilan ba ba yan, Didi yan?
Ay, tingnan mo.
Eh,
Yung mga ano dyan.
Tingnan natin.
ayan lang, oh.
Ay, may malaking, laki-laki ng sipit, oh.
Maliliit eh. Ayan, meron ng fishball.
Grabe, oh, laki ng sipit ng lobster.
Oo. Sipit ng lobster eh.
Hindi pa sila, pag lapit dyan, may bangus na yun.
Ay, aabangan natin itong namamandaw kung gaano karami yung nakuha nila. Niya pala, nag-iisa lang pala yung tao. Ah, dalawa pala sila. Nakakayo lang nakin. Ah, sa isa. Ah, sumisid na yata isa. Ah, binubulabog nila para yung mga isda lumapit sa lambat. Tingnan natin yung paglapit na. Nagpupusa agad sa lambat, oh. Meron na pala silang naka-BI ditong isda. Ayan. Laki ng tilapia, oh. Oh, may kitang pa, oh. Laki ng kitang pala, oh. Laki. Maahon na sila mga idol. Makikita natin kung ano yung nahuli nila, oh.
Ay, nakalagay sa ano, sa batya. Tingnan natin kung ano yung napandaw nila.
Tayo po'y mag-aahon na ng huli natin bangus.
Yun, maray-ray pa naman. Isang pandaw lang yan, ano.
Na nadala na yung ano din. Tira na lang, tira. Boss Romy!
Hoy!
Isang kamay nga dyan, Boss Romy, malupit.
Wait lang. Ayan, abutin na natin yung
Hindi pa pala pwedeng maghinto. Marami pa palang napapandaw. Kala ko wala na.
marami pa. Oh.
Ayun mga idol, oh, buhay na buhay ang bangus, oh.
Eh, maganda-ganda rin. Malalagan, parang malalaki na ito ngayon ah. Ha?
Oh, malalaki tira.
Aba. Maganda ang size yan.
Oh, ilagay natin din sa sakot. Naiinit, oh.
Muna yan.
Maganda yung size na yun.
Sasali na nga natin dito sa palamigan para manatiling sariwa. Para pagdating sa pamilihan, maganda presyo. Ayun, ang malaki. Oh, bidbid yan. <laughs> Eh, sarap yung paksiw.
Guys,
Mga idol, eh, masarap paksiw, bidbid. Yung iba naman, hinihimay lang, ginagawang fishball. Pangilang cooler na natin yan.
Pangwalo.
Oh, tana, mga idol, nakakawalo na pala silang ganitong puno. Oh. Ibig sabihin, mga nasa mahigit 20 cooler pala yung laman ito. Yung pang mga hindi nahuhuli.
Oo.
Kung hindi pa nakain nga kamo ng ano.
Kundi nakain ng bidbid.
Ito mga idol yung pinaka predator sa palaisdaan. Ito kasi malaki yung bunganga nila. Kayang-kaya lang kainin yung mga similya ng hinuhulog nila rito. Diba, similya ng bangus. Kinakain nila. Naniniyab kasi yan eh. Ito marami kaming nahuli sa dagat ng ganito, kabasi.
Kabasi.
Sabi ng tatay ko nung araw, isdang Japanese daw ito.
Hop, nakapuno na na isa, boss.
Yun.
Ay,
Ang mga husay mag-iilado, trabaho rin sa punduhan.
ay, ilang taon na yan sa ano?
Di ba siya nakakita si Idol sa ano, Tagago niya?
Saan ka ba? Saan lugar?
Sa San Sebastian po.
Pabalik na ako ngayon dun sa bahay ng aking tropa, mga idol. Ayun. Maahon pa yung dalawa. Saka napakaswerte naman. Nakahingi pa ako ng malaking bidbid. Oh.
Paksiw natin pagdating sa bahay. Napakasarap nito mga idol. Ang laki. 1 kilong mahigit ito. Nakainit pala yung motor ko rin. Ilililim ko muna. Yung ibang nahuli idol eh, mga idol, eto piniprito na namin. Oh. Dahil kakain kami maya maya. Oh. Sariwang sariwang mga bangus. Oh. Ah, binabad pa yata yung sukat bawang.
Binawad ko.
Kaya kung gaano kaganda lalaki rin nagluluto. <laughs> Yun, sarap.
Sabi,
Yuhu.
video ko, para bang sila.
Probinsyang probinsya ang dating. Yung masarap na kainan sa mga ganito nagluluto sa kalan.
Parang kay ano, yung, ano ala nung sa farm to table.
Sa kahoy. Yung kasarapan sa bangus na ito, binabad yan sa suka at saka bawang. Ay mga bawang, oh. Kaya tsak na malasa yung kuwan. Tsaka yan, kakahuli lang dun sa pinanggalingan natin kaninang palaisdaan. Ito yung lugar dito, tabing sapa. Nasa kabila yung sapa lang yan.
Ilog.
Yung kabilang ibayo ron, oh, puro sasahan, mga nipa. Diyan maraming tatago mga alimango. Tapos yung palaisdaan dun sa kabila, ayun, sa kabila ron.
Lalaki ng ilaki dyan. Tanga na. Sabi ko nga kaya eh, kung kami kaya Nelson titira niya, na kuha lahat yan.
Eh, hintayin mo na lang yung panahon mo para
Oo, alam matitira niya. Putang na nga. Eh, kita-kita mo naman kung manghuli ka ng ayungin dyan.